Share ko sa'yo yung food delivery app na ginagamit ko. Karamihan ng resto na malapit sa'yo nandito na. Magpapadeliver ka na lang at napakadali lang nitong gamitin. Hanapin mo yung Baedal Minjok sa Apple Store or Play Store, depende kung anong gamit mong cellphone. Install mo muna yan at mag-register ka. Sa akin, naka-indicate na na-installed kasi meron na ako sa cellphone. Register mo muna yung address mo at phone number para malaman nila kung saan ka malapit. Then, heto yung magiging bungad ng Baedal Minjok app mo. Lahat ng pinakamalapit lang sa'yo ang meron dyan. Lahat ng available for pedal or delivery. Halimbawa, hanap mo ay fried chicken resto. Lahat ng resto na malapit sa'yo ay ipapakita rito.
Kung Chinese food naman ang hanap mo, marami ring pwedeng pagpilian.
Meron ding mga donkas, pizza, lahat na. Meron ding mga coffee shop dito. Bago ka umorder, make sure na na-double check mo yung address mo at tama lahat ng info na nilagay mo dito sa app. Mas okay din kung ililink mo na yung isa sa mga card mo para automatic na ang payment tuwing may order ka. Ganyan kasi ang akin. Halimbawa naman, meron kang paboritong resto at gusto mong i-check kung nandito siya sa Baedal Minjok. Hanapin mo lang siya dito sa search bar. For example, Pizza Hut ang hinahanap mo, i-type mo lang siya dito and then lalabas na
yung Pizza Hut na meron sa lugar nyo kung saan pwede kang umorder for delivery. Tapos mamili ka lang rito sa menu nila kung anong gusto mong orderin. Sakto, order ako ng chicken today. Pakita ko sa inyo kung paano. Dito tayo order sa Gumne Chicken. I-heart mo yung paborito mong resto para ma-save siya sa favorites at mas madaling hanapin. Then sa ibaba, pag nag-scroll down ka, nandyan yung mga menu nila. Ang o-orderin natin dito ay itong Kuchu Pasasak. Then sa bandang ibaba, papipiliin ka kung gusto mo yung wing part, kung gusto mo yung tari or hanmari para mix lahat. Meron ding chuga sontek, papipiliin ka kung meron ka pang gustong i-additional. Kaya mag-add tayo ng Cajun Kamja. At tikman din natin yung kanilang carbonara pasta. Makikita mo naman sa ibaba kung magkano na yung total ng order mo, tapos i-add lang dyan yung para sa delivery fee. Then click mo yung Tamgi sa ibaba kapag okay ka na sa lahat ng order mo. Then dito naman sa bandang ibaba, makikita mo kung magkano yung pedal or delivery fee mo. Minsan mas mahal pa dyan, depende sa orderan mo. Then click natin yung pedal Jumunhagi para masimulan na ang order natin. Bago ang payment, meron pang option dito para i-double check mo ang iyong address. Pati na rin kung gusto mo pa bang mag-bell si rider pagdating niya or iwan na lang sa harap ng pinto. Diyan yan sa Raido Yuchong Sahang. At dito naman sa Gyolche ay yung way kung paano mo gusto magbayad. Since nakakonect na nga yung card ko rito, i-click lang natin yung Gyolche Hagi and then yung PIN, tapos okay na.
Then yan na yung sunod na makikita mo sa app, piniprepare na yung order mo. Kung babalik ka naman sa harap ng app at gusto mong i-check ulit yung order mo, click mo lang sa ibaba yung Jumuneo at Pedal Hyunwang, and then makikita mo dito, Junbijung na yung atin. Yan yung progress ng delivery mo. Pag pedal walyo na yan, ibig sabihin delivery completed. I-check mo na sa harap ng pinto. At heto na nga yung in-order natin. Excited na ako. Na-excite? <laughs> Kuchu Pasasa, Cajun Kamja at yung ating carbonara. Napakadali lang gamitin ng app na to, try mo. Si Madam nga oh, panay ang order gamit ang app. Lalo na ngayong taglamig at minsan nakakatamad lumabas. Pero may mga food ka na gustong kainin pero ayaw mong lumabas. So order ka na lang, mabilis pa yung delivery. At huwag kang mag-alala, very safe ang transaction mo sa mga food delivery app gaya nito. At dahil may natutunan ka na naman sa video ko, alam mo na ang dapat gawin. Hindi na kailangang i-memorize yan, te. Kung gusto mo pa ng mga ganitong kwento, huwag mong kalimutang i-like and share ang video ko. O siya, sa susunod na kwentuhan ulit. Annyeong!